Hi guys! So, ngayon, ah, uh, uh, natanggap ko to, uh, white light. Uh, so, titinan ko kung effective siyang gamitin sa akin. As you can see, ito yung teeth ko. So, titinan ko kung mas puputi pa siya. Evening, actually, uh, gabi na. So, uh, tatry ko lang tong ano, uh, testingin kung maganda ba talaga siya. Kasi nakita ko sa mga reviews na maganda daw to, effective daw siya para sa uh, pampaputi ng ipin. So, tingnan natin kung ano magiging effect sa akin. So, update ko kayo guys. So guys, eto nabuksan ko na siya. So, nakalagay ito white light, easy as one, two, three. So, apply gel. Place dental tray on teeth and place light transmitter against dental tray. Then press the power button to turn on the light transmitter. So, kailangan daw, ano, ten minutes. Then, it's done. So, buksan natin siya. So, ito yung, ano, light transmitter. Ito yung, ano, sa battery. So, lock. Ayan. Tapos, meron siyang gel. Teeth whitening gel. So, dalawang klase siya. So, at least meron siyang spare. So, we'll see and let's try. So, ayan siya guys. Then, meron siyang kasamang instruction manual. So, ayan. Tingnan natin kung paano basahin natin siya. So, may picture siya. So, ilalagay dito yung gel. Ayan. Okay. Try natin. Guys, may kasama siyang ano, pang, gantong rubber. So, stick mo lang siya together. Ayan. Tapos kasi dito natin ilalagay yung ating gel. Ayan. Stick, ganyan ang itsura niya, oh. Magkapatong. So, once na magkasama na sila, yan. Diyan natin ilalagay yung gel. Tapos ilalagay natin siya sa mouth natin. Okay. So, ayun nga guys. So, ito na siya. Magkadikit na siya. Tapos, ito yung gel. So, ilalagay natin yung gel doon sa taas at sa baba. Kasi sa taas at baba siya ng ipin. So, sabi, before natin gamitin to, kailangan nag-toothbrush na tayo. Yung usual na ginagawa natin pag-toothbrush before tayo mag gumamit nito. So, make sure na nakapag-toothbrush na kayo. So, ayan, nalagay ko na siya. Ayan. Sabi nila right amount lang daw ng gel yung ilagay. Ayan. So, spread lang natin siya. Ayan. So, ayan guys, nailagay ko na siya. Sabi, pagkalagay, ilalagay na natin siya sa ipin natin. So, try ko.
So guys, ayun, tapos ko na siyang gamitin. Yung, yung naramdaman ko dun sa ipin ko after kong gamitin siya, parang may, may tumutusok-tusok or, or nasa isip ko lang yun, hindi ko alam. Pero parang, uh, siguro yung effect ng light, feeling ko uh, may tumutusok-tusok dun sa ngipin ko. Hindi yun sa gums ha. Parang may tumutusok-tusok dun sa ano, ipin ko. Ayan na siya. Hindi ko, hindi ko siya binanlawan. Uh, hindi ko alam kung parang nangingilo ba yung feeling ko or or parang siguro yung sa light yun. Parang gano'n, parang nangingilo pero hindi masyado na. Guys, yung lasa nung ano, nung, yung gel, uh, parang lang siyang lasang regular na toothpaste. Hindi siya mapait, mapakla o pangit ang lasa. Sakto lang yung lasa niya. Uh, hindi siya ano, ano siya, parang mint yung, yung flavor niya. Yan. So tingnan natin guys. So ayan pala yung ipin ko.
Tignan natin kung may pagbabago siya. So, bukas na try ko siyang gamitin. Papakita ko yung before nung picture ko bago ko gamit itong white light na to. Then, I update you soon, guys. Hi guys! Welcome back to my channel. It's my second day using this white light for white and teeth. Ko na yung timer sa ten minutes. Pero sabi dito sa instruction pala guys, itong white light na to, di ba may ilaw siya? Ayan. Pag nawala daw yung ilaw niyan, automatic, ibig sabihin tapos na siya. So ngayon tingnan natin kung ten minutes ang itatagal ng white light, ay nung light bago mag-off. Everyone, so uh, it's my fifth day using this uh, white light. So, hindi ko alam kung may pagbabago na sa ipin ko or parang same pa rin kasi ano talaga guys, ako talaga ang ginagamit ko talaga na pang maintain na hindi naman sobrang puting-puti, yung baking soda. Uh, at least once a week ginagamit ko yung baking soda. Tapos nirarub ko siya sa sa teeth ko, ini, ini-stay ko siya doon ng mga uh, three minutes. Actually, three minutes nga ba? Hindi ko alam kung three minutes. Basta, nilalagay ko siya doon mga maximum siguro one minute. Sorry naman. So, five days na akong gumagamit itong white light. So, you can see, ayan yung teeth ko. Yan. So, uh, usually kasi ginagawa ko yung pinakita ko sa inyo sa video kanina. Uh, nilalagay yung ano, nilalagay yung yung gel dito sa loob, 'di ba? So ngayon, naisip ko na bakit kaya hindi ko ilagay ng diretso yung gel doon sa ngipin ko. Tapos saka ko ilagay ito Saka ko lagay to, diba? Baka mas, ano siya, mas effective siya. Tapos, isa pa guys na napansin ko, sabi, dito daw, ano to, itong, itong blue na to na may, na umiilaw. Kusa daw siyang nag-i-stop, hindi na, parang hindi na kailangan ng ten minutes na timer pa kasi once na nag-stop to, ibig sabihin, okay na, pwede mo na siyang tanggalin sa mouth mo. Pero, hmm, isang araw, kahapon na tayo, uh, naka thirty minutes na ako or twenty minutes na gamit to. No, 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 twenty-five minutes. twenty-five minutes kasi tinimer ko siya ng twenty, tapos naglakad pa ako. So, mga twenty-five minutes, hindi talaga nawawala yung light. Hindi alam kung, hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung ganito o lock. Eh, eto, diba, para sa battery to. Ito naman pag i-open. So, hindi siya nag-stop. So, para sa akin, ang ginagawa ko na lang, mag- magta-timer pa rin ako ng ten minutes. Kasi, baka hindi naman talaga to automatic na nag-turn off. Okay? So, guys, wait niyo ako. Papahid ko tong ano, tong gel na to. Tong whitening gel sa teeth ko. Tapos, saka ko ilalagay ito. Then, saka ko ilalagay itong kulay blue na to na L E D light. Okay? So, ayan siya. Guys, yung gel, ilalagay ko na. Naglalagay, naglalagay din ako dito. Uh, ito na yung final na review ko doon sa effect ng white light dito sa aking ipin. So, uh, sa napansin ko, uh, hindi niya na-meet yung expectation ko na as in after ten minutes, makikita ko yung uh, difference ng kulay ng ipin ko bago ko gamitin yung white light. Kasi nakalagay doon as fast as ten minutes, makikita mo na yung effect. But as you can see guys, ayan, ayan, yan. It's my ano, fifth day na ginagamit ko yung white light. So every day ginagamit ko siya. Maximum uh, fifteen minutes ko siya ini-stay sa ipin ko. So, Eto guys, ayan, ayan nakikita nyo. Ayan yung picture ko nung before and after na paggamit ko nung ano, white light. So, siguro naman, naisip ko naman na dahil sa ako, ako, ako yung tao na mahilig sa kape, hot chocolate, at sa mga tea. Sa isang araw, nakakalimang tasa talaga ako ng kape. Grabe, napakahilig ko sa kape. So, siguro, uh, dahil doon sa uh, hilig ko na uminom ng mga kape, nag-stain talaga agad siya sa ipin ko. So, uh, I realized na hindi enough yung five days para sabihin ko na wala siyang effect sa ipin ko. Kasi, um, kahit na paano naman, nakita ko na nag-white naman yung teeth ko. Pero since, yun nga, ang hilig kong magkape, magtsaa, uh, kumbaga parang, ano, uh, uh, tinitreat ko siya, pero mas marami naman yung, in, yung tinitake ko na, nag, nag, na nagiging result ng pagka-stain ng mga, ng yellow stain sa teeth ko. So, kaya parang hindi, hindi masyado siyang nag-effect sa akin. Kasi yung iba, uh, talagang ten minutes lang nakikita nila yung effect nandun agad, or after one week, sobrang puti ng ngipin nila. So, hindi ko naman guys sinasabi na totally wala siyang effect. So, talagang uh, pinag-isipan ko na bakit hindi ganun kabilis yung effect ng maputing-maputing yung ipin na ina-expect ko. So, syempre, naisip ko na, ah, kasi siguro nga dahil mahilig ako magkape at magtsaa. So, ayun lang guys. So, sana nagustuhan nyo. Um, syempre, pwede nyo naman itong i-try sa sarili nyo. Baka kayo, hindi naman kayo tulad ko na mahilig magkape. O kaya dun sa, ako hindi ako nagsisigarilyo. Pero dun sa mga nagyosi, hindi ko lang alam kung anong effect sa kanila kung mabilis. Kasi diba yung mga nagyosi, uh, ang tendency, uh, nagkakaroon din ng, nag-stain yellow din yung kanilang mga teeth. So sa akin, ayan, ayan yung result niya. So, okay naman siya guys. Siguro kailangan ko lang talagang ituloy-tuloy yung paggamit ng white light na yun para ma-achieve ko yung talagang bonggang porcelain teeth. Diba? So, yun lang guys. Sana nagustuhan niyo yung video ko. At pasensya na kayo, magulo yung buhok ko. Kasi hindi na ako nakapag-ayos. Dahil after namin maglaro ni Alexi, nag-edit ako ng video. Tapos from night duty pa ako. Uh, tatlong oras na yung sleep ko. Tapos nag-deliver pa ako nung ano, nung alam mo naman, racket natin, pork belly at lechon. So may gusto dyan, order lang kayo sa akin. Okay guys, thanks for watching and please don't forget to subscribe and like my video. Bye! God bless us all.